Noong panahon ng pananakop ng mga Hapones, mahigpit na ipinataw ng mga Hapones ang censorship sa mga pelikulang Pilipino at Amerikano. Kaya naglaan ng panahon si Poe Senior. Hindi alam ng mga kalaban na si Poe Senior ay lihim na sumapi sa Panay Guerrillas sa ilalim ni Colonel Macario Peralta. Siya ay naging isang undercover na tao ng Llanes Intelligence and Information Corps. Ang mga ito ay inihayag niya sa panahon ng pag-uusisa ng Post-War Loyalty Status Board. Si Poe Senior ay naging isang kapitan, ngunit dumating ang isang punto na kinakailangan niyang iwan ang kanyang karera sa militar. Noong nineteen forty, napangasawa niya ang magandang Pampangueña na si Elizabeth Bessie Gatbonton Kelly, na anak ni Marta Reyes Gatbonton at Irish American na si Arthur Kelly, na nanirahan sa Lubao. Nagkita sila sa State University. College mate sila dahil si Kelly kumukuha din ng chemistry. Noong nineteen forty-three, nagkaroon ng lumalaking pamilya si Poe Senior na may tatlong anak. Ang anak na babae na si Elizabeth, ang mga anak na si Ronald Alan at Fernando Junior o Andy. Kaya ginawa ni Poe Senior ang masakit na desisyon na mag full-time sa paggawa ng pelikula na sa tingin niya ay mas kumikita. Noong nineteen forty-six, itinatag ni Poe Senior ang kanyang production company, ang Palaris Films, na ipinangalan sa kanyang hit pre-war movie, gamit ang wala ng Manila Pictures sa San Francisco del Monte, Quezon City. Ang kanyang unang handog para sa nineteen forty-six, Dugo ng Bayan, ay isang napakalaking hit. Nagbigay ng karagdagang kapital upang makagawa ng isang string ng mga hit tulad ng Awit ni Palaris hanggang Pier nineteen forty-six, Limbas nineteen forty-seven. Noong nineteen forty-nine, nagtayo si Poe Senior ng sarili niyang state-of-the-art studio na may mga kagamitang inorder mula sa U S at pinalitan ng mga pangalan ng kanyang outfit bilang Fernando Poe Production Incorporated. Isang subsidiary Royal Films ang na-set up noong nineteen fifty-one. Sa taong iyon din ang idinirect ni Poe Senior ang isang barrier-breaking movie na nagtatampok sa unang babaeng comic superhero sa bansa. Nilikha ng mga alamat ng comics na sina Mars Ravelo at Nestor Redondo. Ang pelikula noong nineteen fifty-one ay Darna, kasama si Rosa del Rosario bilang pangunahing papel na Darna, na nagligtas sa isang bayan mula sa babaeng may ulo ng ahas.
si Valentina na ginagampanan ni Cristina Aragon. Itinampok ng pelikula noong nineteen fifty-one ang ilan sa mga pinaka nakakagulat na visual effect na nakita sa celluloid screen mula sa mga high-flying scenes, mahiwagang pagbabago ng lumpo na si Narda tungo sa Darna at mga espesyal na prosthetics at make-up na kinabibilangan ng mga tunay at buhay na ahas. Ang Darna ay isang kamanghamanghang hit hindi lamang sa Pilipinas na ipinalabas rin sa Thailand at Indonesia kung saan nagtala ito ng mga hindi pa nangyaring box office records. Ang orihinal na pelikula ay nagbunga ng higit pang mga hit na sequel at walang ibang bersyon ang mas mahal at maaalala gaya ng nineteen fifty-one Darna Classic. Sa tuktok ng kanyang tagumpay sa kanyang pagdidirek, sinimula ni Poe Senior ang isang bagong melodrama, Basag na Manika. Katatapos pa lang niya ng pelikula nang maranasan niya ang isang trahedya na ikinagulat at nagpaiyak sa industriya ng pelikula. Noong Lunes ng gabi, October twenty-one, nineteen fifty-one, nagtungo sa Family Clinic sa Maria Clara Street, Sampaloc si Poe Senior. Inaakala niyang resulta ito ng pinsala sa balakang na natamo niya ilang araw na ang nakararaan. Pagkatapos ng pillow fight sa aktor na si Fred Peñalosa sa isang party. Walong doktor na espesyalista ang nag-asikaso sa kanya mula sa isang orthopedist, neurologist hanggang sa nakakahawang sakit at cardiovascular specialist. Ilang gamot ang ibinigay nila sa kanya na hindi umepekto kay Poe Senior. Kinabukasan nagreklamo si Poe ng hirap sa paghinga at paninigas ng mga kalamnan, lalo na sa lieg. Sa puntong ito, kinausap ni Doctor Eliodoro Conco, may-ari ng klinika at kaibigan ng pamilya ni Poe, si Bessie Poe, at tinanong kung ang kanyang asawa ay nagkaroon ng insidente sa isang aso. Ibinunyag ni Bessie Poe na noong August ay nakagat ng tuta si Poe, ngunit isinantabi ito at hindi sumasailalim sa anti-rabies injection. Kinaumagahan, kinumpirma ng lahat ng doktor na nagkaroon ng rabies si Poe at umabot sa puntong wala nang magagawa. Ang kanyang kalagayan ay lumala at siya ay binigyan ng mga huling sakramento. Di nagtagal bago maghating gabi noong October twenty-three, nineteen fifty-one, namatay si Fernando Poe Senior, tatlumpu't limang taong gulang lamang. Na iniwan ang kanyang biyuda si Bessie, ang kanilang anim na anak si Elizabeth, Ronald Alan, Fernando Junior, Marta Genevieve, Frederick at Evangeline Ida.
at ang kanyang ina si Marta Reyes. Iniwan din niya ang kanyang nalulungkot na mga tagahanga ng pelikula, ang mga kasamahan sa industriya na hindi makapaniwala sa kanyang maagang pagkamatay. Ang kanyang katawan ay nakalagay sa estado sa malaking estudyo ng Royal Productions upang mapaunlakan ang walang katapusang daloy ng mga bisita na dumating upang magbigay ng kanilang huling paggalang na malaki ang nagawa para sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Sa misa sa Quiapo Church, napuno ang mahigit kumulang sampung libo katao na parang sardinas. Tinatayang limampung libo pa ang nasa labas na hindi nakapasok. Mahigit kalahating milyong Pilipino ang nagpakita sa kanyang prosesyon sa libing na mas malaki kaysa mga taong dumating sa libing ni Pangulong Manuel Roxas noong nineteen forty-seven. Mula Quezon Boulevard hanggang North Cemetery, ang mga gilid ng kalsada ay nakalinya ang libo-libong tao na naglakas loob sa init para masilip sa huling sulyap ang kanilang idolo. Mananatili ang pamana ni Poe sa mga gawain ng kanyang anak na nakakamit ng mas malaki, mas pangmatagalang katanyagan kaysa naabot mismo ni Poe Senior. Kaya naman sa kabanal-banalang kasaysayan ng sinihan ng Pilipinas ngayon, ang pangalang Poe ay hindi lamang nananatili ngunit nakamit ang kawalang kamatayan. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.